Hey, what's up mga kanter, no? Ah, ngayong hapon na to, no? Ay ano, pupunta tayo sa Pinuno, no? Kay Pinunong Kael, no? Ayun, pupuntahan natin, no? At doon, uh, dalhin natin siya ng ano, yung pagkain. Ito yung first video, ano, first na pagpunta ko doon, no? Na magbibideo ako, no? Kasi nakabili tayo kanina ng ano, yung t-shirt niya at saka shirt at saka brief, no? Ah, dalhin natin siya ng pagkain mamaya, tapos ibigay natin yung ano, para makabihis na rin siya, no? So yun, ah, sorry, ah, pasensya na po talaga kayo. Hindi ko po kayo na-update sa ano, bagong ano, ah, bagong yung kubo, no, na dinalhan ko sa kanya. Kasi doon sa ano, sa unang ah, dinalhan ko sa kanya, grabe, sobrang delikado doon kasi natuntunan, no. Pero yun talaga yung ano, yung plano, plano na rin, no, na yun gawin nating bitag. Pero para bang ano, ah, yung video pigado, no. So yun, binalik ko doon, no, para ano, para mapagplanuhan talaga niitin ng maayos kung paano ba talaga mahuli ang iba pa niyang mga kasama, no. So bago tayo magsisimula, no, ah, pasensya na po talaga kayo, medyo ano, mahaba itong shoutout na to, no. Pero ito yung nag-P P M sa akin, no. Ah, yun. At saka ano pala, ah, shoutout nga pala, no. Ay ano, ah, try nyo po yung mabisitahin itong channel na ito, no. Ah, nine, nine Misterio T V, no. Yun. Ah, sana dalawin nyo po itong channel na to, nine. Yung nine niya ay ano, yung number nine talaga, no. At saka Misterio T V. At saka ito, ah, Ma'am Judy Villa Carlos, no. Ma'am Jean Sablawan, Ma'am Miles Makin C D, Almira Mangkot, no, Ma'am Fiona Sent, Ma'am Vivian Flower, no. Ah, ng ano, ah, saan ba yun? Fort Washington, Ma'am Vivian. Ah, yun, Ronnie Sirianis, Eileen Solas, at saka si Ma'am Amy ah, Bacalso. Ah, Ma'am Christy Mosquera, shout out po. Ma'am, ano, Ma'am Surf, no? Ah, yun. At saka yun si Ma'am ano, Ma'am Rosemary Minogotsi, Ma'am Lynn Higotsi, shout out. Rizali, shout out po. At saka si Mahalin Vlog, shout out. Ah, Ma'am Assorted Love Heart, shout out po. Ah, Phoenix Taiwan, shout out din po, no. Ah, yun kay Pulak Villa Castino, shout out po. Ah, Rita Pusa, shout out. Ah, ano ba to? Sino pa to? Ah, Raven uh, De Los Reyes, no, shout out po. At saka si ah, Anthony Oliva Olivero, shout out. Shout out din kay Dinah Martinez, no. Ah, Yan, shout, shout out din kay uh, Ma'am Marilyn. At saka shout out din kay Charlene Vargas. Shout out din kay ano, Ma'am Alambil Vargas pala, no. At saka shout out din kay, ano, kay Ma'am uh, Juby, ano, shout out po. Shout out din kay Carmela Saro, no, shout out po. Ah, uh, ano ba to? Shout out din kay Rose Roslyn Iscaro, shout out. Ah, uh, shout out din kay ano, uh, Husiton Ajus, Ajusiton ba to? Ano ba to? Vlogs, no? Ah, uh, yun. Shout out. At saka shout out din kay Marilu Malia, no? Shout out po. Shout out din kay Divina ah uh, Conserman, shout out. Shout out din kay ano, ah uh, Luis uh, Fernandez, shout out. Uh, ano ba to? Ano, may nanap lang po ako, ah. Pasensya na po talaga. Shout out din kay ano, no, kay Ma'am Almira Mangkot, no. Shout out po sa iyo. Tapos ano, may na-screenshot pa ako dito, ah. Yun. Sa lahat ng mga solid supporters dyan ni Ghost Hunter eighteen, no. Shout out po talaga sa inyo. Ah, uh, yun, maraming salamat po talaga sa walang sawang pagsuporta. Shout out din kay ano, kay Ma'am ah, uh, ay tita pala, Tita Ninita, no. Ay po, uh, Tita Ninita, no, dyan sa U S A, no? Shout out po. Shout out din kay ano, kay Ma'am uh, Ate Rebecca, no. Yang, shout out po. At saka ito, shout out kay ano, kay ano, Ma'am Juby, uh, Juby ano, tapos na po ito, no. Tapos ito si Ma'am Glenda Zerna, no. Shout out po, Ma'am. At saka yun, yun lang muna yung ano, shout out natin, ha. Pasensya na po talaga kayo. Medyo mataas po yung ano, yung shout out natin, no? So yung ano, yung palagi kong sina-shout out na hindi ko nababanggit. Ano pala, shout out nga pala kay bro, uh, Sir Noli Aragon, no? Shout out po. Uh, sa lahat dyan na sumusuporta kay Ghost Hunter eighteen, sa nagtitiwala kay Ghost Hunter eighteen, no? Kahit hindi po ako nanghingi sa inyo, pero kusa kayong nagbibigay sa akin, no? Yun, sobrang saya ko po, no? Alam nyo po na ano naman, na yung binibigay nyo ay wala naman pong ano dyan, no? Uh, kasi nakita nyo po kung saan ko uh, nyo, saan nyo po uh, gustong ibigay, no? Nandun naman, natanggap naman nila, nakita naman nyo. So yun, uh, at least ang gusto ko talaga na maging transparent po itong city, no? Kasi yun na nga ang mga issue, no? May mga issue dun. Kaya ayaw ko po na pagdating sa ganyan ay masabit pa po itong city. Ang gusto ko po, kung ano yung gusto nyo na ibigay para sa kanila, yun ang bilhin ko, no?
Ghost Hunter eighteen.
Ito na po yung karugtong, no? Kasi may dala po kami, no? At saka malayo pa yung uh, nilakaran namin. Mahirap naman kapag magbibideo pa tayo, no? So yun, ito na po yung karugtong. Yung ano, yung hindi ko na shoutout kanina, pasensya nga pala kayo. At saka yun, si Joseph, ah, nakalimutan ko pala. Nakaupo lang yun sa tabihan ko, no? Sa tabi ko, hindi ko po naka, napakilala. So ngayon, ano, si Joseph kasi expected, ah, expected niyo po, no, ha, mga mga kahantira, na every may lakad po ako, no? Bawat lakad ko ay nandito na talaga si Joseph, no? Para may train ko po ito, no? Yun. At itong pinuno, no? Ah, Joseph, tayo na. Saktong sakto ito ngayon, no? Kasi para makakain, naghatid tayo ng pagkain. Ito po yung first video ko na mahatiran ng pagkain itong si Pinunong Kain. Yan, ito. May ano na pala siya dito. Yung lampara na binigay ko sa kanya, no? Kasi ano yung lampara na yun? Joseph, yung lampara na yun ay kina Joseph yun, no? Tapos yun, may solar na po sila. So, binigay ko na po sa kanila, no? Joseph, ayo. Kain, kain. Oo na ka, Joseph. Ito may naghatid pa po kami ng ano. Naghatid kami ng makakain mo. Ah, ano ba yan, Joseph? Ano, eh, ano mo nga yan?
Uba na.
Ha? Nasira na? Hala. Dito, dito. Ah. Hala. Yan. Ah, kumusta ka?
Kira.
Ha? Okay ra ka dire?
Hmm.
Dire. Ah, doon ka, doon ka. Sige, doon ka. Ano mo yung duyan mo? Para ano? Hindi ko pa maisan itong cellphone ko kasi ano. Ah, may may tali ito. Yung tripod ko na tinali ko na lang po yung flashlight ko. Ah, dito ka. Dito ka, dito ka. Maupo ka dito. Ito yung ano. Oh, may ano ka, may brief, no? Ito yun, oh, may ano, may brief ka. Tapos ito, ah, may ano, may t-shirt ka. Ayan nga natin ito. Ako na po yung mag-open ito, ha. Joseph. Sige, sige, diyan ka lang, Joseph. Ano, ako na lang po ito. Yan. Ah, yan. T-shirt mo. Tapos ito, tubig, ah. Dala kita ng tubig.
At saka itong shirt mo, shirt. Uh, pasensya po talaga kayo, ha? Para ma makabihis ka, no. At ito, ulam, may, ano, may konting ulam tayo dala. Uh, kakain ka ba nito?
Sama na.
Ah, ano ito? Ah, piniritong ano ba yung ah, piniritong isda. Kasi wala na talaga. Eh, ito, oh, butas pa yung ano ko. Yung ano ba yung tawag na? So, yun. Oh, ilang piraso lang po ito kasi ano, kinakain ko yung iba, no, habang nasa daan ako kasi nagugutom ako. Ito. Oh, sige, kain ka. Oh, yun. La, oh, yun. At saka may kutsara ko. Oh. Kahapon pa yan nahugasan yung kutsara niyan. Sige, ah. Yan. Ano, yan natin yung kalat natin dito, no. Joseph, i-assist mo nga Joseph para makakain siya, no. Ah, para makakain talaga yan. Sige. Ano na lang?
Pili sa daan.
Ha?
Pili sa daan bago magkaon.
Ah, sige, sige. Ano, ano, ah, kaibigan, kaibigan, kaibigan. Ano ba yung pangalan mo?
Kain.
Kain? Ah, kaibigan, sige. Ano, magbihis ka muna para naman, ano. Yan, yung brief mo. Ha? Magbihis ka rin ng, ano, ng brief, ha? Ah, ito. Magbihis ka rin ng brief para ano na. Kasi nagugutom na ako eh. Sige, ah. Ano ba? Ah? Ah, sige, para ano talaga. Oh, dito ako. Sige, magbihis ka dyan. Dito na lang muna ako. Joseph, bantayan mo. Ha? Joseph, ha? Tawagin mo ako, Joseph, kapag nakabihis na. Kasi check ko muna yung perimeter. No? Kasi ano na, medyo matagal na ako na hindi nakapunta dito. No? Dito. Kasi dito sila Joseph at saka si Pilimon. Dito, ang tagal nila dito eh. Kaya yun. Pero kinakailangan ko talaga i-check yung perimeter. No? Kasi dito rin ay yung anak ng pinuno, yun ang nagpaparamdam, no? Una natin siyang ah, na, na ano ba? Nakaharap ng ano. Kaya yun. Ano, bilisan mo naman dyan. Joseph, matagal pa ba yan?
Ah, sani, huwag pag sanina.
Ha? Yung ano ha, yung brief ha, siguraduhin mo, ah, siguraduhin mo ano, makaka, ano, makakapalit siya, no? Hala, nakalimutan ko yung shampoo. May shampoo doon sa bahay eh. Yung ano, ano, ano ba yung shampoo na yun? Yung ulo at saka yung abaga. Yung ano?
Wala, dalhan nato siya sunod.
Ha?
Dalhan ra nato sunod siya.
'Di ba ano? 'Di ba may may ano ko kanina?
Ha?
At saka ay nakalimutan ko palang ibigay sa iyo, no? Kasi medyo busy din kayo. Si Christian Joseph, kumusta na po ba si Christian?
Medyo okay na to.
Ah, medyo okay na. Ah, pwede na siya makasama sa susunod nating lakad? O si Pilimon?
Pwede. Pwede, pwede silang dua.
Silang dalawa? Yun na, kapag ano, kapag kasi mas sanay sila, no? Okay na ba dyan?
Okay na, okay na. Pwede.
Ha?
Yung ano, yung tingnan natin kung ano, ano yung bihis, ano. Ay, wag, ay. Iyan mo yan. Yun. Oh, yun ano. Ito, ito, ito. Iyan mo. Para, bakit hindi ito tinanggal mo yung ano, yung takip mo sa mukha? Ayaw mo talaga ipakita sa mga, sa ano, sa akin? Sa mga tao? Ha?
Dili.
Dili? Ayaw mo ipakita yung mukha mo?
Mm.
Bakit naman? Ha? So, ganyan ka lang. Ito yung ano, ito yung ano ni ah, uh, kaibigang Kain, no? Yun. Ma- ah, okay lang po ba yung t-shirt mo? Maganda ba?
Mm.
Ha?
Gwapo.
Ah, pubo. Yun. Okay ba? Gusto mo ba ito?
Mm.
Yung shirt mo, pasensya talaga, shirt lang po yung nabili ko. Imbis ano, jogger pants yata yun. Pero ano, kasi ano, ah, uh, hindi sa akin na ulit yan ha, hindi sa akin ulit yan. Kasi kanina lang, timing talaga na ano, pabisita ko sa'yo, na nagplano talaga ko kanina na i-on cam ko na mabisita ka kasi marami na pong nagtatanong, no. Kasi bawat uh, uh, paghatid ko ng pagkain sa'yo dito ay hindi ko na lang po yung cam, ay on cam kasi nagmamadali ako, no. Ah, okay lang, ah, okay lang po ba kayo dito?
Kira.
Wala bang ano, wala bang kakaiba dito?
Wala man.
Na ha?
Wala.
Wala. Oh, sige. Nakatulog ka ba ng maayos?
Oh.
Ha? Hindi ba nagpunta yung anak mo dito?
Wala.
Wala. So, yun na. Ah, uh, maraming salamat nga pala. Ano masasabi mo? Ah, maraming salamat po nga pala kay ma'am, no? Ah, yun. Ito na po yun, no? Sabi niya, ah, bahala na raw ako kung sino yung tutulungan ko, no? So, ngayon, ano yun? Ah, yun ang ano ko, ha? Yun ang uh, binili ko para sa iyo, ha? Kasi ako na sabi na, ako yung bahala, no? So, ano, sa lahat ng mga ma'am dyan na tumutulong sa akin, no, simula pa noon, maraming salamat po talaga sa inyo sa tiwala niyo po na ibigay sa akin, no? So, kaibigan kayo, no? Ah, yun ang para sa inyo. Ah, at saka, sige, kain ka na. Joseph, alalayan mo Joseph, ha? Sige, kain ka na. Ha? Kakain ka ba kapag ano? Na, ah, ah, ano ba? Kakain ka ba kapag, uh, okay lang po ba sa'yo na i iharap ko yung camera ko sa'yo? Pag, kapag kakain ka?
Dili.
Hindi?
Mm.
Bakit? Yun, hindi sumasagot. Sige, sige. Ah, uh, uh, bigyan na, uh, ano natin ano, yung privacy ito, no? Kasi pinuno ito eh. So, dyan ka. So, ano, medyo lalayo ako ng kaunti. Hindi naman masyadong kalayo. Dito ako sa may pultahan, no? Sige, sige, kain ka dyan, ha. Ah, uh, yun. Habang kumakain siya, no? Hindi natin ipapakita ang kanyang mukha.
Ah, kasi si Joseph nan okay sila eh. Si Joseph, si Pilimon at saka si Christian tumalikod lang, no. Okay yan. Pero ngayon ah, parang ayaw. So kapag hindi natin uh, siya irespeto kung anong gusto niya, baka ano siya, baka hindi siya makakain. So mapano mapano pa, no, magkas baka ano pa. So uh, bigyan na lang natin siya ng konting privacy, no. Maraming salamat nga pala sa lahat ng mga ma'am, mga ma'am dyan, sa mga supporters ni Ghost Hunter eighteen, no, nakusa pong tumulong kahit hindi po ako nanghingi. Yun. Maraming salamat po talaga sa inyo, no, sa walang sawang pagsuporta niyo po sa akin, no. So yan, no. Uh, maraming salamat sa inyo, mama. At saka yung kay Christian, yung ano, yung balde, <clears throat> ano, yung ano ba, yung planggana, yung galon na may gripo, yun. Oh, yung lagayan ng tubig, no. Yan, siguro mabili ko bukas, no. Mabili ko bukas. Tapos kaunting grocery. Uh, hindi na kasya kasi kapag mag t-shirt na. Basta, uh, sabi nyo naman ay ako na po yung bahala, no. So, yun. Basta, ang importante, bawat tulong na naibigay nyo, ah, bawat ano, yung, yung ano ba, yung kusang loob nyo na ibinigay sa akin, ang importante talaga sa akin ay mapapa, mapaparating ko po sa gusto nyo na ano, nang matulungan talaga, no. Kasi alam ko naman hindi para sa akin yun, di ba? Bali ano lang po ako ito, para bang messenger, no? Pinadaan sa akin, tapos ako na po magdala sa kanila. Kasi hindi ko po talaga gusto na, yun, ah, na nagtiwala kayo sa akin, binigyan niyo ako ng pera, o ano man yan, ano ba dyan. Tapos pagdating sa akin, ay ano na, wala, wala sa kanila, o mayroon man, ay kaunti lang. Kaya nga tinatanong ko kayo kung ano bang gusto kung bilhin ito, kasi pira nyo na yan, pinaghirapan nyo yan, no? Kaya ang gusto ko, kapag uh, yan, sa lahat ng tumutulong, no, alam, alam nyo na talaga na ganun ako. Transparent po ang gusto ko. Kinakailangan na kung tumut-, uh, yung tumutulong sa akin, ay makita talaga nila yung tulong nila mapaparating sa gustong tulungan nila. Kaya yun. Uh, kasi ayaw ko po na madis, uh, madisappoint po kayo, no? At saka yung tiwala talaga ng isang tao, ayun ang pinaka-importante, no? Kaya ano, update ko kay Joseph at Pilimon, maghatid ako yung mga groceries, yung uh, counting groceries, tapos yung planggana, yung itlog, yun, basta yun na. Mga ma'am dyan ha, uh, yun, yun na. Basta ano, ang gusto ko lang po talaga na makita nyo po yung pinaghirapan ninyo, no? Makita nyo po na binili ko at binigay ko sa kanila, no? Yan, salamat po talaga sa walang sawang puso po rin kay Ghost Hunter eighteen at saka sa tiwala nyo po sa akin, no? So ngayon, no, ano ba yan, Joseph? Ha?
Mga nagagkaon.
Tapos na?
Oh.
Ang bilis naman. Yan, no?
Ay, hindi na ubos. Ano pala si ma'am no, nag-request talaga si ma'am na ano raw, pinirito. Pero hindi ko kaya yung barilis. Mang mahal ng kilo ng barilis dito. Kaya ito lang po yung nabili ko, no. Pasensya na po talaga kayo. Ah, tsaka no, kain. Ah, nabusog ba kayo? Ha?
Oo, nabusog ko.
Yung tubig. Ah, ito, iniinom ko na. Parang may napapansin ako sa'yo. May ano ka ba? May tinago ka ba sa akin?
Wala.
Wala. Ano nga? Parang may kakaiba talaga sa'yo. Di ba sabi mo wala kang ano? Wala kang librita? Ha? Tingnan nga natin dito sa likod. Bakit kasi ano? Kasi, huwag ka nang mag-ano dyan ha. Alam ko naman talaga na mayroon. Ito. Oh, mayroon siyang librita. Kasi nasundan kami eh. Nasundan kami ng anak niya. Pero ito talaga yung gusto ko na masundan kami. Pero kunin ko ito. Ano ba, pwede ko bang kunin to? Pasensya po talaga kasi uminit yung mutya ko. Alam ko may tinatago ka ha. Pero alam ko naman kahit makuha ko to ay nasa utak mo po, no? Nandito sa utak mo. Kasi memoryado na po niyo, uh, niyo, niyo po ito eh. Di ba? Na-memorize na po niyo ito. Di ba? Yung laman nito. Pasensya na po talaga ha.
Mm.
Ha? Sana maintindihan mo ako, Joseph. Joseph, ano ba? Okay lang po ba ang ginagawa ko?
Okay lang para ma maulian na po ni siya.
Ha? Kasi ano, kasi ang gusto ko talaga, ano ito eh, ang plano ko talaga ito, gawin ko itong bitag para yung anak niya ay kusang lalapit, no?
Okay ra. Pwede.
So ito, kukontrolin natin muna ito, ha? Kukontrolin ko muna ito, tapos ibabalik.
Pwede.
Huwag kang mag-alala, ibabalik ko, ko ito sa iyo, ha?
Mm.
Basta makita ko lang yung sincero, yung kabaitan mo. So, nandito na, ito. Yung brief, na ano, na, na, nahubad niya. Ah, nag-iisa na lang po.
Mm.
Kasi dala, ay, tatlo yata yan. Tatlo yan, tatlo. Pero siyempre, sinuot ko yung isa. Kasi yung kulay ba, no? Pasensya po talaga kayo, ha? Kumukuha pa na ako ng isa na underwear, no? So yun, naging dalawa na lang po, imbis tatlo. Yan ang underwear niya. So ito yung gamit mo. Ah, dito ka natutulog. Dito ka dito, kaibigan, sa duyan.
Oh.
Okay lang po kayo dito. Lagyan ko itong bakod ha. Yung ano, yung ilalim nito, lagyan ko ng bakod ngayon ha.
Mm.
So hindi na po ako magtatagal. Ha? Ito, dalhin ko ito. Joseph, paki ano na Joseph. Laka ito, paano ito? Ay, ito, iiwan ko na lang ito. Ha?
Mm.
Baka magutom ka mamaya, wala nang kanin. So ito. Joseph, paki ano, paki dito mo ilagay Joseph, oh, sa may silupin dito. Ito yung lampara niya, no? Ay, tika, tika muna Joseph. Ah, yan. Ipapakita tayo. Yung balunan, yung balunan. Maliit na ito, no? Kunti lang yung kanin, no? No, kaibigan?
Mm.
Ha? Ah, dadagdagan natin yung ah, siguro yung su, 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 ah, sa susunod na. Ito na si Iti, nautal na. Sige, sige, sige. Yan. So, Joseph, tayo na. Kaibigan, hindi, ah, anong masasabi mo po kaya no? Sa ano, sa nagbigay diyan, sa lahat ng ano, lahat ng ah, supporters ni Itim.
Salamat na inaw.
Ha?
Nani ko tabangan ninyo.
Ano, ano, ano yun?
Salamat kayo kay sinani ko gitabangan ko nimo.
Yun. Ah, hindi, hindi, hindi ako yung tumutulong sa'yo. Ha? Sige, sige. Pasa. Magpakabait ka lang ha. At saka sana balang araw turuan mo po ako kung papaano ba yung kahit na medyo maedad na tayo pero bata pa rin ang itsura natin. Turuan mo po ako dyan ha? Ha?
Hmm.
Yun. So, basta ha, uwi na po kami. Joseph.
Dala na to eh.
Ha? Dalhin natin yan. Ito na lang po yung ano. Yung mga gamit mo, nandito yung mga gamit mo.
Bili na itong tubig.
Yung tubig, bi, ano na lang dito. Ha?
Hmm.
Yung ano, yung balunan. Yung may, may isda na pinirito.
Oh.
Dito ito. Oh.
Dala na.
Hindi, hindi natin dalhin to. So, basta ha, hindi kami magtatagal. Salamat talaga ha. Mag-ingat ka dito ha. Ha?
Hmm.
At saka lagyan ko ito ng bakod itong ano, ano mo, yung so yun. Ay, ano pala. Joseph, pakihawak na ng camera. Yan. Ano nga pala no? Ano na lang siguro, hindi ko na lang po ito gagamitin siguro. Sige ah. Yung ano, yung sugat mo ay wala naman lang, siyempre. Pero sa ilalim yan, may may ininda ka pa, di ba? Sa ilalim, medyo masakit pa, no?
Hmm.
So, basta, mag ano ka lang, ha? Sige. Salamat talaga sa iyo, ha? Joseph, tayo na, uwi na tayo.
Salamat po. Na.
Sige, ikaw na yung mauna, Joseph. Oh, ito na, ako, ako na yung magdala. Ano, uh, ikaw na lang po yung bahala dito magsara, ha? Pero ano, ah, uh, lagyan ko pa nito ng ano, Joseph. Pakihawak ka na yung ano, yung, ano, lalala. Nahuhulog na ako dito, no na. Yun, pakihawak na. So ngayon mga kaiti, no, lagyan natin ito ng ano, yung bakod para hindi siya madaling matunton o hindi siya madaling malapitan. Lagyan natin dito para wala talagang makalapit dito, no. Eh. Yun, Joseph, sige, mauna ka. Ah, kaibigan kain, uh, uwi na po kami, ha.
Oh, amping.
Ah, sige, maraming salamat po talaga. Amping ka dyan, ha. Ingat ka dyan. So yun. Yan mga kaiti, no. Ala, grabe ano. Sobrang ano pala itong flashlight ko, no. Patayin ko muna. So yun mga kaiti, no. Pasensya po talaga kayo kung ngayon lang po ako naka-video, naka-update sa pinuno, no. Ah, yung pag ano niya. Basta yung huli kong video, sinabi ko naman sa inyo na dito ko siya dadalhin, no. Kasi wala na talagang ibang paraan. Wala na talagang iba kung kalalagyan sa akin. Hindi ko siya pwedeng i ano kay Pili mo, no, at saka kay Christian at saka kay Joseph. Ah, hindi ko pwede. Ah, kinakailangan na Ah, dito siya, no. Hindi sila pwede bang ano, ano ba yung mag-ipon, Joseph? Ah, yung ano. <laughs> Basta, yun na, naintindihan nyo na po, no. Pasensya po talaga kayo sa akin ngayon, no. Medyo ano ko ngayon. Parang <laughs> wala basa, no. So yun na, basta ah, i-update ko na lang po kayo. I-update ko kapag bisita ko dito, no? Kasi ang, ang pakay natin ang pagtugis sa kasamahan na talaga, no? At saka yung ano, yung kay Joseph, siguro, Joseph, ah, bukas siguro Joseph, pupunta ako sa inyo, ha.
Oh.
Ha, pupunta ko sa kanila kasi magdadala po ako. So abangan niyo po, ha, may dadalhin ako sa kanila, no. Bukas siguro, no. So, hanggang dito na lang po itong video ko. Kita-kita tayo sa susunod kong video.